Hello, hello. Itong ice cream na to, hindi ko masyadong ano, paborito. Kaya hindi, hindi ako masyadong kumukuha. Kaya lang meron silang binaba ngayon na Häagen-Dazs. Häagen-Dazs. Kaya kukuha tayo dito. Kasi mas masarap ito.
Ay! Ano yan? Ay, hindi. Ayoko.
Ayaw mo ice cream? Ayaw mo tumaba?
Ayoko. Ayoko. Ayaw mo? Ayoko.
Ang tigas.
<laughs> Kuya, kung ako sa'yo, tang, kuya, kuya, tanggalin mo yung isang buo at lagay mo dyan.
Ang, ang tigas. Ah. <laughs> Oh, ang da, ang da, ang dami sa ano.
<laughs> Pag hindi mo naubos, pag hindi mo naubos, ibalik mo dyan.
Ibalik mo. <laughs> At saka tikim din ako ng isang konti nito. Itong ano, uh, strawberry siguro ito. Ang lalaki ng galon. Ah, tama, tama na yan. Ganyan lang kaliit. Yan, ganyan lang. Oh, ayan. Konti lang. Patikim-tikim lang. Kasi libre eh. <laughs> sa sa pangalan sa sa Costco hindi libre, kaya doon ako kumaka, kumakain. Sinusulit ko. <laughs> Kasi binayaran ko eh. Ito hindi binayaran eh. Kaya tikim-tikim lang eh. At saka kukuha ko nito. Kasi ito yung ano, ito yung sabi kong ano eh. Masarap eh. Hindi, hindi, hindi yan. Ito. Ay, hindi na, wala na yung masarap. Ay, ayaw ko na yan. Yung masarap kahapon, yung ano yung gusto ko. Ay, ito. Ito, ito yung masarap. Pinakita ko nito kahapon eh. Talagang masarap ito. Kumbaga sa ano eh, deket. <laughs> Ito, ito, ito yung masarap eh. Ito yung masarap kahapon. Meron na namang ano, binaba. Kahapon ba? O, kahapon yata. Ito masarap. Ang sarap. Parang ang pangit ng itsura. Pero ang, ang sarap. Ang sarap. Mm. Promise, ang sarap. <laughs>
Okay.
Yung chocolate niya.
Oh, it probably fell in. Did it fall in there?
Mm.
It probably fell in there.
Right here, huh?
Yeah.
Talagang masarap ito. Kung gaano kapangit ang itsura, yun din ang sarap.
I can't see it either. It's in the weird angle.
Mm.
Yeah. Welcome to the club. Welcome to the club.
Mas masarap kaysa kinain ko kanina na ano, na may petal ng ano, ng bulaklak. Yun. Po, sobrang lambot naman yun. Napaka ano, yung pinong-pino. <laughs> Okay, okay. Kain na tayo. Tuloy ang ligaya. Ito ang kinakain ko. Ay, mga icing na ganito. Ito masarap ito kasi eh. Hmm. Okay, bye-bye.